Happy birthday! Ay, ara na nga ton nga gwapa-gwapa nga El. But timing siya ba?
Ay, sige ate, sadyang pa lang to.
Dali na. Ano mahambal mo?
Interview.
Ano mahambal mo sa birthday ni Bong? Bong ka pamilit, higit sa Bong oh. Naka-record bala. Ano ihambal? Oh? Naka-video gani oh, siling ko. Oh, gakurog. Ano? Nak Oy, sa ano bala ni naka, sa YouTube bala ni i-upload. Basiga.
Nami nami ang birthday wish.
Nga nga bago lang ka mo. Wish, wish.
More birthday to come, Kuya. Good health.
More Honda to the
Ah, brother.
mga mga lawig-lawig kailangan kan ba?
Ah, ika, ika. Perte ka bud.
Birthday gid lawig-lawig ni nga wish eh mo.
Perte ka budlay ila wishes.
Happy birthday, Bong. Wish you a good luck and good health.
Yudi mo ikaw mo ya may
God bless you. I love you.
Ah, lipstick sa ipon.
Hi.
Dali lang.
Nagpalagas pa. Nang Bong, happy birthday! Padayon na lang pagbaligya balot sa MTR.
Ha?
Happy birthday! Thank you.
Wala na, sige na, dali aro na, subong na, okay na.
White plat. White plato ang wala niyo mag-wish.
Dasigaro na.
Ah, white plato ang mag...
Ah, happy birthday, Bong!
Ano pag ilawig mga wish nila ba?
Mo. Ako man kay perte kalawig kay ilang ang mga wishes. Bong, happy, happy, happy birthday!
More phone, more phone na.
More funda to come.
Salamat.